Hello mga ateng! Isang maulan po na gabi sa inyong lahat. And welcome sa aking mini vlog. Pagpasensyahan nyo na nga po mga ateng at ang lakas nga po ng ulan habang ako nga po ay nag-voice over. Ang video pong ito mga ateng ay kanina pa pong tanghali, kaya nga naman mga ateng ipapakita ko po sa inyo ang aking nilutong ulam kaninang aming tanghalian. Nagluto nga po ako dito mga ateng ng ginisang patola. Nilagyan ko nga po yan mga ateng ng giniling at saka naglagay nga rin po ako dyan ng miswa. Linggo nga po ngayon mga ateng, pero dahil namiss ko nga ang mag-ulam ng ginisang patola na may miswa. Pero mga ateng, two hundred pesos nga na giniling ang aking binili kanina sa talipapa. Kumuha nga lang po ako ng kunting giniling para nga pangsahog ko nga po dito sa patola. Ang iba nga po na giniling ay ginawa ko nga pong lumpiang Shanghai. Pag nasanay ka nga mga ating kumain ng mga ganitong ulam ay talagang mamimiss mo talaga. Pagkaluto nga nitong ginisang patola mga ating ay ito naman po ang aking ginawa, ang gagawin kong lumpiang Shanghai. Hanggang dito na nga lang po muna ang aking mini vlog. Salamat sa inyong suporta palagi. Bye-bye!